May hinahabol siya eh, oh. <laughs> Hindi niya mahabol-habol. Dapat nabuksan yung pintuan. Bubuksan ko yung pintuan. Huwag mo sa akin ipapunta. Hindi mabuksan yung pintuan. No!
Ang galing!
Ay, hindi ka makapasok. Ah, sad life. Kunin mo muna lahat ng cheese. Ayun, medyo nakabisado ko na. Ala, dito ka, bilisan mo. Ah! Ano, paano yan? Wala kang cheese. Iskadi, mali ka dito. Tulungan natin si Isha. Tapos ito, huy, kunin mo to. Kunin mo to. Kunin mo tong susi. Yan. Tinutulungan ko si Isha. Nakuha mo na. Dalian mo, tulungan natin to. Para mag sa level two tayo. Ayan na, ayan na. Dali, tulungan natin siya para makaano na tayo. Maka-level na tayo. three eight four two. Sino ba kasing nakaisip nito? O, kunin mo rin yung cheese. <laughs> Hindi niya kinuha muna niya yung cheese. Tanggalin mo muna. Oh, yan. Kunin ko lang to.
Wow.
Kunin ko lang yung susi na white.
Okay.
Ay na, dilaw. Kaya gutom ako eh. Ay, may cheese. Ako cheese. Hala!
Isa kang timang!
Hoy, nasa na kayo? Naririnig ko kayo.
Nasa taas mo.
Ba't nasa taas? Ba't nasa taas ko kayo? Hala, ligaw na ligaw. Ay, no! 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 Hindi ako. Okay, okay, okay. Go, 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 go.
Wow! Alam namin kung nasan yung red.
Sana all.
Hindi, wow.
Alam ko din kung nasan, pero hindi ko na makita. <laughs> Nasaan, nasan, nasan?
What?
Eight na rin yung cheese ko. Ilan na yung cheese nyo?
Nanenermon pa si Sky kanina eh.
<laughs> Nakuha ko na to eh.
Nine na.
Hindi, wow.
No, eighty-eight ka pa lang. Nine
Huwag kayo iiyak.
Eight pa lang ako. Hala, wala akong blue.
Putak to ka, M J.
Hahanapin ko pa, hahanapin ko pa. Hala! Pakamatay, ang galing. Ay nako, ang galing.
Ano, matay ako.
Tara, let's go. Hahanapin natin ulit yung mga ano, hahanapin natin. Hala, putragis. Ito kasi, ito kasi eh.
Kulapura.
Hanapin ulit natin yung mga susi. <laughs>
Let's go!
Kabisado to na iska din. Bilis! Ah!
Isa kang timang!
Talo!
O, takte, wala na. Hay nako, hay nako. Nagkawalaan na naman kami. Ano kaya yun? Ay! Nakapasok ka na ako!
Hindi, wow.
Na-save kita! Na-save kita! Hoy, na-save kita. Wait lang, wait lang, wait lang.
Surprise, motherfucker!
Wala na, patay lahat. Utak na yan.
Talo!
Hindi na mabuksan. Hindi na mabubuksan yon. Hindi mabubuksan yan. Nakasarado. May hinahabol siya eh, oh. <laughs> Hindi niya mahabol-habol. Dapat nabuksan Yung pintuan. Bubuksan ko yung pintuan. Huwag mo sa akin ipapunta. Hindi mabuksan yung pintuan! Hindi mabuksan yung pintuan ni Skadim! Putragis, no! Hindi tayo makakaluwas dun. Hindi na tayo makakaluwas dun. Hindi na tayo makakaluwas dyan!
Talo!
Hindi na mabuksan yung pintuan. Hindi Hindi mabubuksan yung pintuan.
Isa pa, isa pa, isa pa. Ano, ano, ano?
Ayun na, wala na.
Ano, paano yung lumabas? Isa pa!
Kailangan walang tao. Wala kayo dyan. Ay, sinave ko kayo. Taragis ng mga tao to. Kailangan mamatay kayong lahat. Hoy, kailangan mamatay kayong lahat dyan. Kailangan mamatay lahat para mawala yung daga. Yan, okay. Huwag nyo munang bubuksan. Huwag nyo munang bubuksan. Huwag munang buksan. Huwag nga munang buksan eh. Ay, nawala na siya. Hala bo! Ano yun? Ewan ko dun. Ay, dito, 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 dito.
Isa kang timang!
Ito, nadadaanan mo na yan. Okay. Wala tayong, ano, wala tayong yellow na ano. Ito, may cheese dito. Sa likod nito. Ay, di pala yung blue pala to.
What?
Okay, may blue na rin ako. Kinuha mo yung susi.
Oo.
Go. Ala po, tragis, no! Nakuha nga natin. Namatay naman tayo. Ano kaya yun? Hoy, ano na? Huwag mong buksan agad. Andyan lang kasi siya.
Talo!
Taragis na yan. <laughs> Huwag kasi buksan agad. Pinubuksan agad di. Huwag nyo muna buksan. Patagalin nyo muna.
Galing mo talaga, bright ka.
Ayan, wala na siya. Wala na siya. Tara, Isha, let's go. Hindi ko pa rin to kabisado.
Hindi ko rin kabisado, te. Bahala ka dyan.
Kaya tingnan mo, na, paulit-ulit lang tayo sa dumaan. Dito tayo, dito tayo, sa kabila. Oo.
Isa kang timang!
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Tara, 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 tara.
Daddy, chill.
Saan ka ba? Saan ba? Mamamatay na naman tayo dito.
Hindi nga namin alam yung daan eh.
Hindi dyan, hindi dyan.
Ay, hindi ka dito, tara.
Galing kami.
Galing mo talaga, bright ka.
Ano kang kinukuha ninyo?
Gal
Lahat.
Hindi, wow.
Ah, ay, tara na.
Eh, di naman, di ba namatay tayo lahat?
Ay!
Ano ba yun? Na, na, nai-stress ako dun sa tunog.
Dito, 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 dito.
Bilisan mo, Isha! Wala, namatay si Isha! <laughs> Wait lang, kukunin ko lang dito yung blue.
Iniwan si Isha. Awit.
Huwag kayo iiyak.
Antayin natin si Isha. Nasaan na siya? Halika, dali.
Tara, kukunin natin, kukunin natin.
Bilisan nyo, bilisan nyo. Ayan na, sinave ko na kayo. Asan na kayo? Asan na sila? Putragis na wala na naman. Hala! <laughs> Visit na yan.
Tara na.
Yan na, okay. Dalawa na yung susi ko. Si Isa, nasa na si Isa? Nawala na naman. Meron na akong blue. Yung red na lang, nawala. Ay, Iskadim! Ano ba ginagawa mo? Visit ka, Iskadim. Nasaan na yung red?
Baka dito.
Takte yan, nagkakaligawan na. Takting daga kasi yan. Ito yung blue. Anong daan to? What? Ngayon ako nakarating dito.
Hoy, patay ka dito, patay ka dito. Sige.
Ano, ano, ano?
Ngayon lang ako nakarating dito, hoy. May parkour-parkour pala dito.
Huwag ka sumabay sa akin!
Huwag kayo iiyak.
Takte to. Abot ba yan? Okay. Hello, kinabahan ako dun. Ano to? Saan to? Ano to? Ano yun, Iskadim? Mm, patay. Ano yun, Iskadim?
Hulog ako, hulog ako.
Hoy, ano yun, Iskadim?
Saan tayo? Paano tayo babalik?
Galing mo talaga, bright ka.
Ano to? Ano to?
Hindi ko alam.
Ay, napinindot ko na. So, saan yun?
Ang gagawin natin? Paano tayo babalik?
Potek. Pero hindi nawala yung mga susi.
Parehas tayo.
Saan dito makikita yung iba? Ito, to, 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 thirty seconds. What?
Tara, tara, tara.
Okay. Ako. Ha? Saan na yun? Ah, ito yun. Ito yun. Ah, yun yung nabuksan natin.
Ano?
Saan yung isa na yun? Saan yung red? Ate, please pasin niyo. Ask ko lang po. Si Ate Sky, bakit ako in-unfriend? In-unfriend ka niya. Hoy, in-unfriend mo daw si Yan. Grabe ka naman, Iskadim. Asan na siya? Putragis. Iskadim, andito na siya!
Daddy, chill.
<laughs> Baka ito yun. Feeling ko yun yun. Yung pag pinindot natin. Asan na kaya yung red na ano? Biglang nawala. Ayun, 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 ayun. Okay. Nawala na si Isha. Naliligaw na rin yun. nine twelve. Ito nine twelve. Ah, hindi wala. Uy, ano to?
M J, nawawala na tayo.
Naliligaw na din ako. Hindi ko alam saan tayo pupunta. Hala, no!
M J, balik!
Ah! Dami ko na nakuha para pamamatay sa'yo. Bisit ka.
Edi wow.
Takte kasi yung lalaki sunod na sunod sa atin eh.
Kaya nga. Tapos na may mic pala yun, ano, pakinig tayo. Dito, dito.
Bisit. <laughs> Okay, tayo kami.
Ah, alam ko na kung nasan tayo.
Nasaan?
Dito, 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 dito.
Takte, naliligaw na ako dito kay Iskadim. Yung isa pa.
Hulog tayo, hulog, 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 hulog!
Bakit?
Huwag kayo iiyak.
Tahulog tayo, okay. <laughs>
Oh, dito, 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 labas, labas, labas.
Low pound cheese.
Kasi di ba doon natin kailangan to?
Ah, oo, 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 tama.
Galing mo talaga, bright ka.
Ayun.
Oh, di ba? Talino ko?
Edi wow.
Ayun, may green na. Saan ba yung green? Ay, putak no, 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 no. Oh, ay! Sayang, sayang, sayang yung mga ano, sayang yung mga nakuha.
Hoy, sayang namatay din ako, putragis.
Ay, namatay ka.
Sayang!
Kawawa.
Yung green na lang. Oo.
Galing mo talaga, bright ka.
Ayun na, nakuha ko na. Nasaan kaya yung green?
Ito yung nasa entrance.
Ito, ito? Okay, tara na, tara na. Alam ni, baka alam ni Isha, yung nasan yung green. Ito, ito yung green, ito yung green, ito yung green. Yung pintuan na lang na green ang nasan.
Kung kung inside the...
Nasaan kaya yung pintuan nito? Ba't ako? <laughs> Ako pa pinauna mo!
Bakit pinauna si M J?
Ako pa pinauna mo, ha? Dati hindi ako yung pinauna mo.
Kakasabi ko lang mangunguna si M J, pinatay agad ako eh.
<laughs> Thank you sa pag-follow.
Tara.
Ako pa talaga pinapauna mo, ha? Ala, putragis! No, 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 no.
Another one.
No! Wala na. Ay, uulit na naman ako.
Babalik din yun mamaya dito.
Hoy, andito na siya.
Ayun oh.
Okay.
Ala, andyan na! Patay na sila!
Another one.
<laughs> Putragis na yan. Hoy, magpapatay ka, Iskadim, para ma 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 mataya. Sakto yan. Hindi mabubuksan yan pag di ka namatay dyan. Hoy, magpapataya ka! Wait lang, wag mo muna buksan. Takteng Iskadim to. Binuksan agad ang putik. Wag mo muna buksan, patagalin muna natin siya. Putak yan. <laughs> Sige, sige. Wag mo buksan!
Huwag kayo iiyak.
Wala na, wala na. Tara na. Let's go. Uy, putak na. Gulat ako sa'yo. Nagulat ako sa'yo. Laki-laki mo eh.
Hindi, wow.
Another one.
Yan. Nakuha ko na yung green. Ala! Putragis talaga to si Iskadim eh.
Uy, puta, akala ko yung...
Ang laki ni Iel, putak na parang yung daga yung matatakot sa'yo. <laughs> Tapos makukuha na natin yung green. Yung green na lang, yung green na lang. Hoy, ito na lang talaga yung green na to. Ano kaya to? Putak Ay, putragis!
Another one.
Ano ba yun? Namatay na naman ako.
Galing mo talaga, bright ka.
Hala, ito na! Ito na! Meron pa! Ten na, ten na! Hoy, nasa na si Isha? Isha! <laughs> Sorry, sorry, sumigaw. Ilan na yung cheese nyo? Sampu na sa amin.
Another one.
Ay, puta! Hoy, hanapin natin yung green. Feeling ko may isang cheese doon, tapos isa na lang. Ano yung Jungkook?
Another one.
Leave. Yan, walang dadaanan na. <laughs> Bilisan mo! Hindi natin, ang tagal na natin, di pa rin natin natatapos to.
Okay.
Ah, ito, ito! Ito na, nakita ko na!
Ah, putek. Hanap tayo ng hanap. Ito lang pala.
Ano, ano, ano?
Siyempre, babalik na ako dun.
Okay.
Hala!
Hanap tayo ng...
Ano to? Putak na, guys! Ano to? Guys ka din! <laughs> Ano to? Ano yun?
Namatay ako!
Ano yun?
Kinamatay din ako. Di pa ako nakakapasok doon sa green.
Pumasok na kami dun sa green. Ha? Ha?
Ulit, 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 ulit.
Ulit, ulit. Ay, putragis ka.
Another one.
Nakalimutan ko na naman paano pumunta dun sa hagdanan. Sakting E L to. Nagugulat ako kay E L eh. Ano naman yung mga susi, nakakainis.
Hindi, wow.
Another one.
Putak, nandito siya. Ha? Kaya tayong patayin dun?
Another one.
Putak na yan.
Galing mo talaga, bright ka. Another one.
Oh my gosh!
Yun.
<laughs> Okay, let's go.
Ay, ako din, ako din.
May dagang malaki dun.
Tara, baka ano lang yun, Emmy lang.
Hotdog! Hindi, malaki talaga. One, two, three, go. Putak te. Wala akong makita. Diba? Diba? Ang laki. Saan tayo pupunta dun?
Daddy, chill.
Daga pahabol. Baka kailangan natin magpahabol dun sa daga. Kasi ang gara kasi eh. Para saan ba to? Ayun oh. Dito, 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 dito. Kailangan natin tumakbo. Putak na yan. Kailangan nga natin tumakbo. Oh my goodness. Laka. No! May ano, may parkour doon, may parkour. Tatalon-talon, okay? Sige.
Oh shit. Here we go again.
Yan, takbo, takbo doon sa dulo. Takbo dito, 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 Isa. Huwag ka na tumalon-talon dito lang. Meron ditong parkour. Nandito ka pa ba sa likod ko, Isa? Ayun, may cheese. Nakuha ko na. Isa na lang yung cheese ko. Wow! Isa na lang, Isa. Nakuha ko, may cheese sa dulo. May cheese sa dulo.
Paano nga makuha? Di ko pa nakukuha.
Ay, hindi mo makuha. May pinindot kami dun sa blue. Sa blue. Pupunta ka sa blue. Sa blue na.
Ipupull natin yung lever tapos pupunta tayo.
Ano? Hoy, nakuha ko na yung dun sa malaking daga. Nakuha ko na.
Women.
Kunin mo muna, Isha. Nakuha mo na, nakuha mo na. Hoy, tara na, Iskadim.
Ha? Wala, M J, patapos na tayo.
Hindi, wow.
eleven na rin ba yung cheese mo?
Oo.
Okay, sige.
A few moments later.
Ay, putak! Ay, namatay pa. Wala na. Wait lang, kukunin ko muna yung mga susi.
Here we go again.
Habulin mo ako. Ala, what? Nahabol niya ako. Wait lang, kukunin ko na yung lane. Ako yung nawawalan cheese.
Here we go again.
Ay!
Another one.
Sige, Carl. Thank you so much. Putragis yan. Magte-thank you lang ako. Namatay pa. Naman ako, sister.
Another one.
Taragis na dagayan. Visit na dagayan.
Listen, look, and listen, and learn.
Tapos na ako dito eh.
Natapos ko na, O M G!
Hindi, wow.
Kita nyo yan? Isa na lang. Ay! Ah! Isa na lang. Sa table na lang naman na daw. Putak, teka.
Galing mo talaga, bright ka.
Hindi ko napindot. Putragis. Patay. May napatay na naman yung daga. Takting yan. Ligaw na ligaw na naman ako, sister. Ay, putik! San kaya yung twist na yun?
Emotional damage!
Ay, tapos ka na?
Wala pa. Isa pa lang. Isa pa rin. Ay! Isa na lang. Isa na lang talaga. Ay, putak din nandito siya. No! Putik, umiikot. Ano ba yun? Umiikot yung daga. Ba't umiikot yung daga? Sige, habulin mo ako. Habulin mo ako.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine.
Ay, stress na ako. Ayoko na! Ay, putak, teka. Wala na. Ayoko na.
Hindi, wow.
Hoy! Lagi na lang ako natataya. eleven na yung nakuha ko dito.
A few moments later.
Ito, red. Ito, blue, red. Wala naman na dito. Ano to? Fifth. Ha? Ano to? Second. Hoy, ano to? Ha? Hoy, ngayon lang ako nakapunta dito sa ano. Ano to? Saan to? Anong code dito, Iskadim? Anong code to? Ah, first one. One, two. Lagay ko. One, two, nine. Wait lang. Lalagay ko lang sa notepad. First is one. Second is two. Third is nine. Ano yung fourth? Fourth, fourth is seven. Fifth, three, and four. Three and four. Hindi pa ako nakarating dito.
Wa- ano ba ang password? one two nine seven three four.
Oo, alis ka dyan. Di ko makita. <laughs> Oh, hindi ko mapindot eh. Nakaharang ka. Ang laki mong harang. Ayan, ayan.
Galing mo talaga, bright ka.
one, two, nine, seven, three, four. Ayun! Ito na! Nakuha ko na! twelve na! Yay! twelve na, twelve na.
Walang kwenta!
Taragis na yan. Ala! Oo, yun pala yung kulang ko. Hindi ko alam na yung red pala may ganun.
Okay.
So, saan na ako pupunta? Doon na ako sa twelve, sa exit. Tinugulat ako doon ah. Kailangan ko na mapunta doon sa exit sa twelve twelve. Hoy! Kompleto na ako! Isa, kailangan ko na pumunta dyan. Thank you so much sa mga nagpa-follow. Yehey, natapos ko na siya. Ha?
Saan na yun? Ay no, dun pala. May daanan pala dong piste na yun.
Mga devils!
Hindi ko alam. I'm sorry.
Sorry, sorry.
Ito, yehey! Hala, I'm so happy. Dito na ako. Hoy, natapos ko na! Yay! Taragis na yan. <laughs> Natapos ko na!
Tara, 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 tara.
My goodness. Hoy, tara na! What the hell?
Yeah! Picture muna, picture muna, picture.
Asa na si E L? Saan na si E L? Picture, picture.
Wala na siya, wala na siya. Picture muna, picture muna, picture muna.
Ay, putak eh.
Nasaan yung, nasaan yung last cheese?
Nandun sa red. Hindi pala ako pumasok dun sa red.
Ay, nako!
<laughs> Kami na naman may picture ni Iskadim. <laughs> Dito na tayo eh.
Ay, baliktad pala. Let's go!
Ay, nako. Thank you sa pag-follow. Putak na yan, baka nakakatakot to ah. Wow! May ganito pala siya. Ang galing. Sheesh! Wow, nakalaya na ako, guys. Ang galing, nakalaya na ako. The end. Okay, tapos na. Yay! Natapos na din siya, putragi sa wakas. Sobrang tagal ko natapos yun. Subscribe.